Huwag po nating hatulan ang paglilingkod ng iba at isiping tayo na lang ang natitirang tapat sa Diyos. Mararanasan po talaga natin yan kapag inalis natin yung paningin natin sa Panginoon. Kapag naging mas mahalaga na po tayo kaysa sa kalwalhatian niya. Sabi po, ngayon sinabi sa kanya ng Panginoon, "Ano ang ginagawa mo rito, Elias?" Sumagot siya, "O Panginoon, Diyos na makapangyarihan, tapat po akong naglilingkod sa inyo, pero itinakwil ng mga Israelita ang kasunduan nila sa inyo. Winasak nila ang mga altar ninyo at pinagpapatay ang mga propeta ninyo. Ako na lang po ang natitira at pinagsisikapan din nila akong patayin." Tapat siya, hindi tapat yung mga kababayan niya, siya na lang ang natitira, tapos mawawala pa siya. Na-focus na ang pagtingin ni Elijah sa sarili niya, hindi sa Diyos na nire-represent niya. Ano po ang sagot ng Diyos sa kanya? 1 Kings chapter 19 verses 15 to 18. Nagsalita ang Panginoon sa kanya, "Bumalik ka sa iyong dinaanan at pumunta sa ilang ng Damascus. Pagdating mo roon, pahiran mo ng langis si Hazael bilang pagkilala na siya na ang hari ng Aram. Pahiran mo rin si Jehu na anak ni Nimsi bilang hari ng Israel at si Eliseo na anak ni Shaphat na taga-Ael Mehola para pumalit sa iyo bilang propeta. Papatayin ni Hazael ang mga sumasamba kay Baal, ang makatakas sa kanya ay papatayin ni Jehu, at ang makakatakas kay Jehu ay papatayin ni Eliseo. Pero hindi papatayin ang 7,000 Israelita na hindi lumuhod at humalik sa larawan ni Baal." Paano po siya sinagot ng Diyos sa pagtingin niya sa sarili niya? <laughs> May 7,000 pang iba na nananatiling tapat sa Diyos. Pero anong sabi ni Elijah? "Ako na lang po ang natira." Elijah, mawawala ka rin dyan. At kahit mawala ka dyan sa eksena, hindi ako babagsak. Mag-ingat po tayo, mga kapatid, sa spiritual pride. Huwag po sana nating isipin na tayo na lang ang natitirang iglesia na tapat sa Panginoon. Kahit po sa loob ng iglesia, huwag po nating ikumpara yung katapatan natin dun sa nakikita nating paglilingkod ng ibang kapatid. Ang Diyos po ang sumisiyasat sa puso. Pare-parehas po nating pinaglilingkuran ng Panginoon. Siya po ang hahatol ng paglilingkod natin. Nung mga sandaling iniisip niyang wala nang natitirang tapat sa Diyos, nakaredy na ang Diyos na palitan siya. Kaya wag niyo pong isipin na hindi ako mapapalitan o ang sino man sa atin. Ang mga lingkod po ng Panginoon ay pwedeng umalis, pwedeng mawala, pwedeng magkasala, pwedeng bumagsak. Pero ang banal na Espiritu ay magpapatuloy sa pagkilos sa katawan ni Kristo. Siya po ang hindi mawawala. Hindi po tayo irreplaceable. Ang mahalaga po, magpagamit po tayo sa Panginoon, sumunod tayo sa Kanya, sapagkat ang Diyos ang Panginoon.